Nakuha ng Terrafirma Dyip ang huling pwesto sa 2024 PBA Philippine Cup quarterfinals nang talunin ng Northport Batang Pier. Yan ang ulat ni Daryl Oclares.
Put the ball on the floor.
Sa unang pagkakataon mula noong 2016, aarangkada ang Terrafirma Dyip sa parating na 2024 PBA Philippine Cup quarterfinals. Inangkin ng Terrafirma ang huling pwesto ngayong playoffs matapos nilang patumbahin ang Northport Batang Pier 104-96 sa kanilang do-or-die game noong Miyerkules sa Ninoy Aquino Stadium. Nanguna para sa Dyip si Juami Tiongson na nakapagposte ng malahalimaw na 30 points, 5 rebounds at 3 assists. Subalit itinanghal bilang player of the game si Javi Gomez de Liaño na binuhat ang kanyang kupunan sa huling quarter at nakapagtala ng kabuuang 21 markers at 7 boards. Ayon kay De Liaño, handa siyang pangunahan at tulungan ang Terrafirma na manalo lalo na ngayong parating na playoffs.
I'm really glad to be helping out the team ever since I started training with Terrafirma. It's always a personal goal to help Terrafirma make it to the playoffs and get the respect from the league, from the fans, because like what you guys said, 16 conference streak of not making the playoffs, and I think this is just bound to happen.
Samantala, ito naman ang unang playoff appearance para kay Terrafirma head coach Johnedel Cardel. Ayon kay Cardel, handa sila sa panibagong hamon dahil makakaharap nila ang top seed na San Miguel Beermen na bitbit ang twice to beat advantage.
Bilog naman ng bola eh, di ba? So, basta yung mga players ko, they're ready to want to play in this quarterfinals. Even though talagang medyo dumaan kami sa butas ng karayom. So, ganun pa rin. Dadaan pa rin kami sa butas ng karayom. Gagawin namin lahat para lang makaisa kami. Who knows? Bahala na. Basta God's will, kung saan talaga kami, doon kami.
Gaganapin ang sagupaan sa pagitan ng Dyip at Beermen sa Sabado sa Rizal Memorial Coliseum at kung kakailanganin ng Game 2, isasagawa naman ito sa Ninoy Aquino Stadium sa darating na May 15. Daryl Oclares para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.